Sisimula tayo magtanim ng sitaw.
Fidel, anong ginagawa mo? Anong tinatanim mo?
Sitaw, oh.
Anong sitaw yan?
Bongga.
Ay, ang gandang pangalan, Bongga.
Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yo mga katongs, nakakain na kami nila ni Ped. So sisimula tayo magtanim ng sitaw. Pero bago yan, bago nila taniman, bali ako nga po pala mag-grass cutter. Uh, gagrass cutterin ko lang po yung tudling. Baka para lang maputol yung ibang damo, tapos yung puno ng sitaw na dati. Tapos si Ate Bing, ayan, kung wala naman daw ginagawa, uh, sinama ni Kuya Ede. Sabi niya, eh, katulungin daw ako magtanim ng sitaw. Pero sila Kuya Ede, at saka isang batang kasama niya, dito kay Kuya Mar gumagawa. Tapos yan, si Ate Bing at saka si Ped ang magtatanim ng sitaw habang ako ay nagga-grass cutter. So ito yung, yung dati ko pang binili nung una. Ito yung tinatanim ko sa gilid ng kalsada, itong bongga. So yung binili ko kasi nung una, dalawang kilo. Yung isang kilo na itanim ko na dito sa nung una dito. Apa, naitanim ko na nung una dito sa, ito nga yung tataniman din natin ngayon. So ngayon eh, kung nag-uulan naman na, baka hindi naman din tayo gano'n na mga problema sa tubig. Eh tundusan na natin kasi sayang, bago lang naman din yung balag. So tapos may binhi pa na, may binhi na naman din tayo. So hindi na tayo bibili. Kumbaga ang gagastusin na lang natin dito, gamot at saka pataba. So ayan. Pero ayan, ito lang ang gagamitin ko mga katongs, yung tansi. Turuan kita Ped, ano, para pagkawan, ano. Alam mo magkabit na ito?
Ah.
Ha?
Ah. Hindi, hindi masyado. Eh, puro blade yung gamit namin dyan eh.
Talim ano?
Ah.
Ganito lang yan. Puputol ka lang ng yung kahaba. Matibay yung kan, ito yung nylon doon, yung nabibili kay Mariano sa Cabiao. Kaya doon ako nagpabili kay, kay Ede. Matibay siya, hindi kamukha nung nabibili ko. Saglit lang napuputol. Ganyan lang oh, Fred. Tusok mo lang dyan. Pagka tumangos dyan, yan.
Tapos ibabal, itutusok yung pangat. Yan, ganyan lang. Now, siyempre kung sakali na nag-grass cutter ka, naputol, magpapalit, eh, alam mo na. Ne.
Oo.
Ganyan lang kasimple. Mahaba pa nga yung gupit ko. Hindi naman maganda yung mahaba. Mahirap pumutol pag mahaba. So magdadala tayo ng reserba. Si Bato nag-grass cutter doon sa tataniman ng palay. Mga pilapil pinalilinis ko na. So ayan, uh, ito gagawin nilang lalagyanan. So tama lang yung pan natin pagtatanim kasi basa yung lupa.
May vitamin yan.
Kulay violet, ano?
Hmm?
Kulay blue. Violet naman natin yung pakita mo. Oh, vitamin namin ni Peds yan, oh.
<laughs>
Kulay blue.
Pangalan pa lang, bongga.
Ah.
Fidel, anong ginagawa mo? Anong tinatanim mo?
Ito.
Anong sitaw yan?
Bongga.
Ay, ang gandang pangalan, Bongga. Pag tumubo yan, sasayaw yan, Fidel.
Bonggang bongga kami.
Dahil ang kanyang pangalan ay Bongga. Yan po si Fidel, hinahabol niya po ang basa ng lupa. Tatanim po siya ng sitaw. Yan po ang mga katongs. Ayan po si Tongs.
Maganda ang lupa, no, Fidel?
Ah.
Yung mga katong, sa ayan na nga po. Bali alas singko trenta na, five thirty-two ng hapon. So nakawalong tudling naman po kami na diretso, yung mahaba. Kaya nasa kala-, napangalahati na namin yung tanimin ng sitaw. Uh, si Ped, si Ate Bing ang nagtatanim, ako nagagrass cutter do sa diretso lang ng tudling. Inuuna ko lang po yung diretso lang ng tudling para sa ganun uh, malinis bago itanim yung sitaw. Then sila Kuya Ede dito gumawa yan sa kabila kay Kuya Mar. Kaya yon, at kung hindi sana na ano yung pumundo kasi tapos biglang humangin, umulan ng malak, uh, umulan pero kala namin lalakas, kaya medyo huminto kami. Then nung lumipas yung pundo, ayan, uh, tsaka kami uli gumawa. So pauwi na rin po ako. Ayan, uh, gayak na. Sila Ate Bing ngayon umuwi na nga po. <clears throat> Then ayan, sabi ko nga si Ped ang naiiwan na rito, ano. Si Bato nag-grass cutter po doon sa bukid, sa sinasaka namin doon sa harap. <clears throat> So ewan ko lang kung natapos niya, pero tansya ko hanggang bukas siya doon para pati yung gilid ng kalsada. So sabi ko, uh, tataniman daw ni ni nanay na sitaw. Sabi ko ay tsaka na lang, baka walang maka ma, mag-asikaso, no. Tapos ayan, si Ped nga po, uh, naiiwan na rito. Uh, at least may bantay. Then ako, kami nakakauwi naman na ng diretso, hindi kamukha dati na talaga na Napupuyat kami, nagpapatubig. Pero ngayon at least uh, maluwag na tayo sa tubig, hindi na tayo namumroblema dahil gawa ng umuulan nga. Uh, hindi na natin nagagawa yun dati na kahit kami tatlo rito minsan natutulog, naghalinhinan, magpatubig sa gabi. Uh, ngayon, pagka nayari namin yung rescue, ay yung tanimin na si sitaw doon, uh, maglilinis naman kami dito sa sili. Uh, diretso yun, hang, pati sa talong. So bukas siguro ayan, mayayari namin yun. Tapos diretso kami mag-grass cutter dito sa sili. So paano mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Muli po, maraming maraming salamat po sa lahat, sa lahat po na sumusuporta sa Tongs T V Official. Hanggang sa susunod na video, happy farming po mga katongs.